Welcome to Dubai. Why Dubai if there's an Australia?
<laughs>
Buli, alang kamon. <laughs>
Hey, good morning, good morning. Wait, holiday ngayon ah. Wala naman akong gagawin. Tara, mamasyal tayo.
Naglalakad kami papunta doon sa ano, pagrerentan ko ng sasakyan. Kasi wala akong sasakyan. <laughs> Renta-renta na lang.
Sinamahan na rin pala ako ng mag-asawang kaibigan namin na kunin yung binook ko na sasakyan online.
Have full protection on this car.
Mm-hmm.
If you hit someone or a kangaroo, should be fine. Just do not put wrong fuel, because wrong fuel damages are not covered by the insurance, okay?
Okay.
Pagkatapos nang ma-orient ako ng agent, agad ko naman chinek yung sasakyan kung may mga gasgas kasi mahirap na baka singilin pa ako ng damage tapos di naman ako may kasalanan. Pagkatapos namin makuha yung sasakyan na renenta namin at ma-pick up yung iba namin mga kasama ay agad na rin kaming umalis dahil medyo may kalayuan ang pupunta namin. Mga tatlong oras lang naman na biyahe mula sa Sydney. Bali seven-seater pala yung renenta namin na sasakyan at first time ko pa mag-drive ng ganto kalaki. At ang challenge, kasi nasa kanan yung steering wheels. Plus baliktad pa yung kalsada, nangapa sa unang mga segundo pero naka-adjust rin lang naman. Unang pinunta namin ang Tubugan Hill Park na kung saan ay maraming adventure activities na pwedeng gawin. Agad na kaming pumunta sa counter para bumili na ng ticket. Kaso nga lang,
Kakarating lang namin dito sa first stop namin at yung magbabayad na kami ng para sa ticket. Bale, dalawang oras daw yung pag-aantay kaya napag-isipan namin na wag na munang tumuloy at sumunod na. Or kakain, baka kumain muna kami tapos punta na kami sa sunod na aming pupuntahan.
halata naman na nasa dalawang oras talaga ang waiting time dahil sa haba ba naman ng pila. Napagdesisyon na na lang namin na kumain na muna ng tanghalian dahil halos mag alas dose na nang nakarating kami dito at talagang gutom na kaming lahat, lalo na yung driver. Na-excite pa naman ako ng konti dahil sa mga adventure activities dito. Kaso, ganun talaga natapat sa holiday kaya walang kaduda-duda na dadagsain talaga to ng mga tao. Sayang talaga. Pero okay lang naman, may next time pa naman.
Yon. Tapos na kaming mag tanghalian or mag-lunch at sabi ni sabi ni Joe, nag-enjoy daw siya. <laughs> Nag-enjoy daw siya sa pagkain. <laughs>
Sarap!
Sunod naming pinuntahan ang Gan Gan Hill Lookout na talagang nakakamangha ang tanawin na sa unang tingin mo pa lang ay mapapasabi ka ng wow, amazing! Siyempre, nagpicture-picture muna kami bago kami pumunta sa sunod naming destinasyon.
Dito na kami sa pangatlong ano namin pupuntahan at ano to, beach, kaya magsuswimming ako. <laughs>
Basta unang lugar na napuntahan mo, di talaga pwedeng hindi makapag-picture. Pero tignan mo tong mga to, kala mo yung nagsusurvey ng property. May plano ata tong mga to na bilhin yung isla sa kabila.
Napornada ang pag-swimming kasi naisip namin na doon na lang sa ano, sunod namin pupuntahan kami mag-swimming kasi doon mag ano kami, mag sa sandboarding tapos sasakay sa camel. Kaya para isa na lang, doon na lang kami mag ano, mag-swimming kasi may dagat din naman doon. So tara!
Di na ako nakapag-video along the way kaya yung poging driver na lang yung ipapakita ko. Yan oh. Tadan! <laughs> Sobrang hirap ng parking dito na walang bayad at buti na lang meron kaming nakitang bakante sa gilid ng kalsada na makakasingit yung sasakyan namin. Kaso nga lang, medyo malayo-layong lakaran naman yung kapalit. Pero okay lang kung ganito naman kaganda yung makikita mo. Yung unang nasa isip ko talaga nung nakita ko yung dagat ay mag-swimming na agad dahil talagang namiss ko yung dagat. Pero bigla naman nagpakita yung mga camel kaya sabi ko mag-rides na muna kami sa camel bago mag-swimming. Kaso nga lang, eto naman yung nadatnan namin. Sobrang haba ng pila at meron lang silang cut-off time na sa tingin ko ay di na kami aabot.
Dito kami sa parang disyerto ng Australia or ng Sydney. Yan. Dito maraming mga activities na pwedeng gawin. Mayroong sandboarding, sumakay sa forward na sasakyan, tapos syempre sumakay dito sa camel. Syempre pag may disyerto, may camel yan. Yan. So medyo mainit ngayon pero hindi naman gaanong kainit katulad ng sa Middle East or kaya sa Pilipinas. Kaya kayang-kaya naman yung init kahit walang payong. So ngayon, ang gagawin lang namin dito ay mag-enjoy lang muna kasi bukas yung mga kasamahan ko may trabaho na, ako day off ko pa.
Napagdesisyon na na lang namin na i-skip na muna yung pag-camel rides at mag-sandboarding na lang. Kaso nga lang, nakapila pa yung mag-asawang kaibigan namin.
Yon, nag nag-book na kami ng ano, ng sandboarding, tapos yung ibang kasama ko ay sasakay sila ng camel. Bali, hiwalay-hiwalay na lang kami. <laughs>
At ayun na nga, inabot na ng cut-off yung mag-asawa kaya nag-book na lang din sila ng sandboarding para na rin magkakasama pa rin kami. Ilang minuto lang kami nag-antay at agad rin kaming hinatid dun sa gitna ng disyerto. Siguro mga ten minutes drive din yung layo. Di ko lang akalain na meron din palang gantong disyerto na malapit sa Sydney. Hay nako, ang sarap mo talaga, Australia.
Help you guys on the dune today. Got three simple rules out here for you guys to follow. On our knees, weight to the back leg, hands out like you're surfing. Look really cool. You guys are all good to go.
Welcome to Dubai. Why Dubai if there's an Australia?
Pagkatapos ng mahigit isang oras na pagsasandboarding, napagpasya na namin na umuwi na dahil medyo nakakapagod na umakyat sa buhangin. Pero sobrang nakaka-enjoy.
Di man kami nakaswimming sa lakas ng alon at parang nakakatakot dahil hindi naman kami sanay sa mga mamala- malalaking alon katulad niyan. Pero nakapunta naman kami sa Mala, Dubai ng Australia at naranasan ko na makapag sandboarding. At syempre, nakakatuwa kasi ah, panibagong karanasan na naman yun. At nagustuhan ko at nag-enjoy ako. Wow! <laughs>
Since tatlong oras ang layo pa uwi at alas singko na rin naman, napagpasyahan na namin na umuwi na at sa sunod na lang puntahan yung mga lugar na di na namin inabot ng oras na mapuntahan. Pero alam nyo ba, ang dami na nating naabot ngayon na dati pangarap lang. Kahit na may mga pagsubok, marami naman tayong achievement sa buhay. Kahit minsan mabagal ang takbo, may progreso pa rin kahit papano. Always be thankful, be grateful for what you already have. Blessing yan.
After halos tatlong oras na pag-drive o biyahe, mula dun sa pinunta namin hanggang dito sa bahay, sa wakas nakarating din. At ito sila. Ito, si Ruby nagluluto ng noodles. Yung dalawa busy sa cellphone, review-review ng mga pictures.
At eto na, naibalik ko na yung sasakyan nang walang damage. Wow! Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya. Sumama kayo, sumama ka sa biyahe. Dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa